Kaibahan naton magkaron si Kap Bunyog, no, it Polo, Banga. Kap, ano natabo kahapon?
Ko Biyernes aron kakon nag-courtesy call. Hay anaya nga nagapaabot sanda nga may mawron eon man ngani nga ano, nga espiritista nga si sino ngani to? Si Father imaw tawgon eh.
Oo, oo. Bali nag-adto ina.
Hay, oo, nag-adto sa opisina, wa ngani ako kato, hay gintawagan ako, gintao ra ang number, nakipag-istorya imaw kakon. So, sige makon, hay anang ginpangayo kakon, hay dayong magkaro't assistance nga bisan daywa kuno ka tanod. Hay sige makon, wa problema, hay pero makon, hay kung pwede, hay makipag-ano ta imaw sa pamilya baga.
Oo, oo.
So, nag-contact man ta imaw rin sa pamilya, ag tumawag man dayon kakon do pamilya. So, Sabado it agahon, nagtrato sanda.
Oo.
Nga alas 9 it agahon it Sabado, ku Sabado ngaron nagtaliwan, hay gakita sanda una sa barangay, nga para maibahan sanda it tanod, nga para mag-adto rito sa location nga ginaturo nga nanda. Kat kung imo ron, sir, nga tan-awon pa niya kita sa tabok ngato, kung tan-awon ninyo ri kato sa tungod it dato nga naeunuran ni Jhorus, sa tabok kato hay kat idto sa may mga banlok kita ngatong may mga tigbaw, may makita ka kato nga medyo akasya. Ratong site to anda nga gin-target hay kato man kuno, ginaturo na nga dahil do anang hambae kakon, hay wa ta kuno sa tubi si Jhorus nga, wa ta kuno si Jhorus sa tubi, sa takas ta kuno.
Oho.
Hay medyo naalarma man ngani ako. Ay dahil ngani ko, ag medyo nagkaroon man ako sangkiring interes nga medyo taw-an ko man it dayong nga Atensyon da anang request.
oras. Oo.
Dahil ngani ko sa nagguwa ngaron sa, may nagguwa abi sa Facebook ngaron nga si Jhorus kuno hay pinatay ag ginlubong. Ay, hapon mo man siguro ron, sir.
Oh, nabasa ko, nabasa ko. Oo.
Oo, so royon medyo naalarma man da akong isip. Oho, so, sige makon, sir. Padayon ikaw ka akon nga duty officer nga kagawad, ag anay ang ano.
Tapos ng basbas. Bibilang ako ng 20 kung yan ay iikot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ibig sabihin wala, sa dilim yan. Kailangan basbasan muna natin. Tapos ng basbas. Bibilang ako ng 20 kung yan ay iikot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ibig sabihin wala, sa dilim yan. Kailangan basbasan muna natin. Tasa na naglikha ng langit at lupa mula po sa iyong kapangyarihan at sa iyong kabanal-banalan. Diyos na walang katapusan, Amang liwanag, kaligtasan, buhay na walang hanggan. Galing kalikasan po bilang iyong binigyan ako ng authority ng pagbautismo nang mula sa iyong kapangyarihan, liwanag. Hiniling ko po ang lahat na may-ari ng mutya na ito ay magsaliwanag. Aleluya, aleluya, aleluya. Salvador del mundo. Okhok, alihok, hok, mitak, abinatak, hiptak. Airi suktak sit alimiraktin, magal makah matal, omdiak, humak, omdiak, ligaw, sit matum, mahupam. Inatan, malamitan, hinoba milam, inaruam, egotum sus malyamurok, hinoba di bolhom, aratutik, makuhak, el permunam, dimisim, husisit, matium, egosum. Kait, kait, dumdum, egosum, sisak, manisipisak, lisak, magnisipisak, Espiritu Santo mitam benedictum, Spiritum Gratiam Sanctum. Memen Dios mioriam, Dios molomicum benit ego sum fortitudo suspendido. Egulis, egulis, nibit pasim adorabit, Deum Patrem bonum rexit, ego sum Dios gabinet. Espiritu Santo mitam benedictum, Spiritum Gratiam Sanctum Miriam. Altissimo, Santissimo, Ismael Bernabal Manumbao. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Mecum penit ego sum matam. In nombre del Padre, del Hijo, del Espiritu Santo. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Sa pangalan ng Ama at Mahal na Ina, Anak, Diyos Espiritu Santo, Sagrada Pamilya. Amahan ko naa ka na walay katapusan, pasayloa kami og sa among mga sala, tagan mo kami og sa among kalawasan tanan. Cruz ikmak mararkah raina interosura, aram akdam aksadam. Animatam sikolom aniturim semper benedictum Jesus meum beati Osiris aksadam. Is regnum is saeculorum, Triduum Christum, Christum Deum nostrum. Tapos na, yun na. Ito, gamitin mo isa para makita nila. Ngayon, umikot na. Pero tingnan mo yung kamay ko, naka-steady lang, oh. Yan ang isa kong patunay. Ang lahat ng nakukuhang kalikasan, Pag hindi binigyan ng authorization ang mga blazer, nasa dilim pa rin. Pag nagkaroon ng engkwentro, bakbakan, kapag ang kaharap mo nasa liwanag yun, eh matutumba yung nasa dilim. Ayan, nakita mo naman ha, oh. Pinatunayan natin na tayo ay binigyan ng authority ng liwanag ng lahat ng nasa kalikasan, mga mutya, mutya na galing sa lupa, sa dagat, sa tubig, sa hangin, mga pinagkaloob. Kasi ang lahat ng mga angel na itinapon sa lupa, nagkaroon ng sumpa. O ayan, umikot na siya. Oh. Kaya yung lahat ng galing Mindanao, yung mga tropa kong mga miyembro, nag-order sila doon. Sabi ko, sige, ditikin natin. Ayan, nakita naman ninyo, di ba? Kaya ang third eye, tatlong klase. Kataas-taasan, infinito, at engkanto. Kapag ang third eye, ang engkanto lang, pag sinabi mong, "Tingnan mo nga ang sa likod ko," pag hindi nakita ang mga angel, ibig sabihin, sa engkanto de Dios lang yan. Tapos na, next, di ba? Yung 90 seconds. Sige, tapusin mo lang yun. Katulad yung nakita natin nag-viral nung time na yun, eh, sabi ko, kanila yun eh. Hintayin muna natin matapos sila bago tayo ngayon na gagawa. Kasi humihingi ng katarungan kasi ang... Tapos na.
Bukot matig-a. Oo.
Ubo ko naman na ako.
Hindi ko mga akon mga tip naman na sa iyo. Dito rin.
Ay, video ka. Harang-harang ka. Sige, kaya medyo kung gari kamo.
Malalim na. Malalim na.
Daeom ka man. Daeom gid ba ka kuno, nag-ano ka ako, daeom na ka.
Hapon nagabahoe, oy. Pero no, mag-agi pa di karon, no. Mag-agi ang sambilog nga kaibahan, nakabahoe-bahoe, eawas, dumalagan.
Actually, nag-adto gid ariya eh. Ugaling wa ko iya, nagtawag kakon akon diya nga mga kuan, kaibahan sa barangay. Sino ngani pangaean kato? Sino pangaean katong si Father ngato?
Nag-agto gid iya kanina sa pakilaea
nga. Sino ngani pangaean ko Father ngato? Saison. Saison.
Father Saison.
Oo, si Father Saison kuno imaw.
Faith healer imaw. Father ang tawgon.
Oo, Father imaw tawgon. Hay akon ngani katong isip ba, makon pati pari ta naging espiritista ba ya? Oo. <laughs> Hay gali bukon mat-a dahil talagang katawagan niyang kana ay Father.
Father. Doon sa faith healer.
Kasama ang pamilya ni Jhorus Flores at ang sinasabing faith healer ay pumunta raw sila doon sa lugar. Nagkaroon nga raw ng pag-oorasyon. Pagkatapos ay sinasabi na hinukay nila dahil meron daw doon na mabaho. Hindi man nasabi kung anong klaseng amoy, Basta mabaho, doon tinuro ng albularyo.
tabok eh. tabok, and then parang
But paghalukay naman ay wala naman doon si Jhorus.